Muling pinatunayan ng Kapuso Primetime Queen na si Marian Rivera na hindi sa D o sa mga pelikula ang pinakadakilang role niya, kundi bilang isang ina. Sa isang taos-pusong paghahayag, ibinahagi ni Marian kung gaano kahalaga sa kanya ang kanyang mga anak, sina Zia at Sixto, kahit na sinabi niyang handa niyang isuko ang lahat para sa kanila. Sa isang panayam kamakailan, binuksan ni Marian ang tungkol sa mga kagalakan at hamon ng pagiging ina. Sa kabila ng kanyang matagumpay na karera at napakalaking katanyagan, inamin ng aktres na ang kanyang mga anak ang kanyang pangunahing prioridad. Ipagpapalit daw niya ang lahat ng glamour ng showbiz kung ang ibig sabihin nito ay bigyan niya ang kanyang mga anak ng mas magandang buhay. Ipinaliwanag ni Marian na nagtutulungan sila ng asawang si Dingdong Dantes para matiyak na lumaki sina Zia at Sixto na grounded, minamahal, at secure, kahit na lumaki sila sa spotlight ng mga celebrity parents. Inilarawan niya ang pagiging ina bilang ang pinakakasiyasyang karanasan sa kanyang buhay na sinasabing nagbigay ito sa kanya ng layunin sa kabila ng kamera. Hindi napigilan ng mga tagahanga online na humanga sa sinseridad ni Marian, at marami ang pumupuri sa kanya sa pagpapakita kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagiging hands-on na ina. Mula sa pagiging primetime queen hanggang sa isang supermom, si Marian Rivera ay patuloy na nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa kanyang kagandahan at talento, kundi sa pagmamahal na ibinubuhos niya sa kanyang pamilya. So, ano sa tingin mo ang nakakaantig na pahayag ni Marian tungkol sa family over fame? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update ng celebrity.